Ayan ha. Ayan guys, papunta tayong ilog guys. Sige, papunta na ako doon, Doc Jean. Naglalakad na ako papunta doon. Lubat nga ako, buti nakadala ako ng power bank. Lubat pala ako.
Diyan ka, wala pang tubig dyan.
Ayun.
Yun na may tubig.
Sana walang ahas dito. Ano ba yan?
Dito.
Ano ba yan? Marunong ba ako sa ganito? Naku, may ano pala dito.
Help! Help! Doon.
Bakit dito tayo dumaan, be?
Puro ano po doon, puro. Dito po ah. Sa bato po.
Dumaan. May bato ba? Oh, naku. Pahirap din pala to. Ay, ay, <laughs> sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, hindi ako marunong eh. <laughs> Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, be. Naku, napunta na nga ako sa putik.
Oh, mauna ka, may pamatpat ka, di ba? Wala na.
Naku, na ano na ako sa putik, Doc Jen. Dito tayo sa damuhan pala, dadaan pala papuntang ilog. Hindi ko na maisama si, ano, si Cecily Padres kasi nahirapan siya. Up! Ano ba yan? <laughs> Dandahan lang kayo para makasunod ako. Ayun. Huh. Ginoo ko, Doc Jean, makapunta lang ng ilog. Ayun, may videographer din ako. Oh. Pang content, Doc Jean. May taga-kuha ko ng... Ayun, mayroon pa. Naku, baka masulpak ako dito sa ano. Oh.
Dito.
Ayun.
Hoy, dito!
Kainit.
Hoy! Saan ka punta?
Kunin mo yung mga ibon to, oh. Di saan tayo dadaan? Dito na tayo, be.
Hoy, dito.
Ayun. Ginoo, hinihingal ako, Doc Jean. <laughs> Paano kasi yung pag nakakita ako ng mga lubak, yung mga ilalim talaga, yung may tubig. Ano pala yun? Putik. Na ano ako, napasok yung paa ko pag ano ko, pag-akbang ko. Hindi ko alam. Pahirap to, Doc Jean, oh.
Ayan, be. Yan, kuhanan mo na lang yung mga paligid. Ayan, guys. Meron na naman tayong content, mai-content, ano? Sa ibang lugar. Hindi lang puro Maynila, ano? Dito tayo sa probinsya. Up, up. <laughs> Madulas kasi yung tsinilas ko. Ayan, ito na naman guys. Yan ang pinakaayaw ko guys, yung mga ganito oh. Yung mga may ganyan oh. Yan, ano kasi takot akong humakbang. Takot akong humakbang. Buti pang magpaa na lang ako.
Wait lang.
Alis ka, te. Alis lang, te. Ayun. Nagpaa na tayo guys. Hirap kasi magkinakatsinilas. Ayun. Huwag mo iikot masyado, te. Ayan. Ang dami palang nadadaanan dito. Tubig-tubig. Ayan pa oh. Ayan, dito makapaghugas naman tayo. Tayo na ano doon sa putik. Ayan, may tubig dito guys. Malinaw. Ayan. Ayan guys.
Saan ba?
Padaan. Sa likod lang nila to guys, pero medyo lang natin. Tiyaga nga lang maglakad.
Malapit na, no?
Saan yun, banda?
Doon po.
Okay. Ayun, sinamahan ako ng dalawang apo ni Elizabeth.
Tingnan mo nga baka may ano. May butas po ulit.
May butas na naman. Ginoo ko, ang dami palang butas dito. Yep.
Yeah.
<laughs> Ang hirap, meron na naman.
Yan po butas.
Ginoo ko.
Hoy, maghintay ka!
Oh, ito na naman butas. Puro palayan kasi guys, yung dinaanan namin. Ganito pala, Dok. First time kong dumaan sa mga palayan, Dok.
Wait lang.
Ganito pala mga palayan, maraming butas.
La! La!
Ayan ang ilog nila, natanaw ko na.
Ha? Wala.
Ayan yung mga palayan.
Tama dumaan. Talon ka, talon ka.
Ayun.
Tatalon? Ang laki naman ng pagtatalunan.
Ito pala palayan, maraming butas ng pagdaanan ng tubig.
Ay, pwede rin.
Ano? Kaya ayan Punta talaga sa mga ganito.
Dito po
Kapag hindi tayo sanay sa ano, sa mga ganito, takot tayong maglakad. Nasanay sa patag. Ay, ay, apo. Kawawa naman yan. Ginoo. Sumakit yung paa ko, nagsabit-sabit na. Parusa ba to? <laughs> Daan na to. Up. Ano ba yan? Sumabit pa ako. Nakapunta lang ng ilog. Up. Isip na ako. Kapit.
Ay, lulusot!
Ayan, ito pala yung tinawag nilang ilog.
Ay, lulusot! Ay, lulusot! Agay, agay.
Pahirap. May barbed wire pa. Ayan yung ilog nila, guys.
Yeah.
Doc Jen. Oo, sis, daming butas dyan bago ko makarating ng ilog. Ayos yan, sis, Daphne. Sacrifice yun. Sacrifice yun. Ayan, Doc Jen, may barbed wire pa, oh.
Okay na na.
Kinuha ko, Doc Jen. Papasok pa ako dito sa barbed wire na to. Para ito makarating sa ilog. Oh my God. Tabi po, linggo mo. Ayan po yung ilog nila. Tatanaw na natin. Pwede bang makiihi dyan sa ilog na yan? Maligo ka, be?
Apa.
Sige. Ayan po yung ilog. Tanaw nyo na, Dok. Aha, baka sumabit yung iniingatan mo. Ayan yan, sis. Yun ang dapat natin wag isabit. Di bali sumabit yan sa legs natin, sa kamay natin, sa liig natin. Huwag lang yun sa gustong mangyaring sumabit, mahirap na yun. Yan ang dapat natin ingatan. Kahit wala nang nagmamahal dyan, ingatan natin yan. <laughs> Nako, Sis Daphne, baka gumulong-gulong ka dyan. Andito naman na ako. Ang liit lang pala yung ilog nila. Ayun lang pala yung ilog. Ano? Tayo magtipasaw sandali ha, Doc Jen. <laughs> Kaya lang di ko alam saan ko to ilapag. Wala tayong stand. Tipasaw tayo ulit. Sabay ganun, Doc Jen. Tipasaw tayo ulit kasi naiihi na pala. <laughs> Ano, Doc Jen? Kaya magtipasaw. <laughs> Ayan oh, may nag-shout out oh. <laughs> Kaya tayo magtipasaw kasi iihi na pala tayo. <laughs> Shout out. Pangalan nyo?
Sobrang ganda nito. Ito po. Pa-shout na lang po kay...
Shout out sa mga tropang gwapo sa nang Mariveles, Bataan. Yan, shout out sa tropang gwapo sa Mariveles, Bataan.
Walang tropang gwapo. <laughs> Narinig ko yun ah.
Okay lang.
Pogi na lang.
Ah, ay pagid yung, maganda yung gwapo. Maganda yung gwapo kaysa pugi. Ayun, no. Ayan. May nag-shout out. Ayan. Hanap tayo ng ano, bato guys. Ano? Wait lang guys ha. Kita ba? Sa December, idol, bakasyon tayo sa amin sa Bohol. 26, 29, idol. Cause para kakain tayo ng seafood sa idol do. Oo, nalagi ako dyan sa Bohol. I know, Dansky. Lagi ako dyan sa Bohol. My latest video. Palablab po. Maraming salamat. Anbakas po. Ayan. Sa gusto pong dumikit kay, ano, kay Charlene and Lister po. At kayo po ay babalikan yan po. Talagang babalik, ba, magsusukli po yan. Dahil nakapasok na rin po ako sa kanyang live po. At siya na po ang mismong magbaba ng inyong main channel. Hindi nyo na kailangan maglapag. Totoo po yan guys. Dahil nakapunta na po ako sa kanyang live. Hindi nyo na po kailangan magbaba ng inyong main. Siya na po mismo maglagay at magpin. Pabalik-balik pa pa guys. Kaya palablab naman po sa mga ano dyan, kay Lista, Charlene Lister. Lagi ako sa Bohol, eh, Charlene. Ngayon lang ako hindi umano kasi galing na rin akong umuwi sa Cebu. Kaya di muna ako bumalik ng Cebu ngayon. Yan guys. Yan, nakatuwaan yung mga batang naliligo. Oh. Tatalon sila, oh. Tatalon. Tatalon sila. Ito guys. Yung mga lasing na guys. Sige naman.
Dito malalim. Malalim.